Uy, uy, uy. Sama. Are, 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 wala na, are, na si kutsara. Uy. <laughs> Wala, are, oh. No? Hindi yan, are, oh.
Yan, kumayod na sa gilid.
Diyan. Sabik na. Ba't di kasali yan? Pati ano niyan. <laughs> Inut-ot ng kutsara. Uy, wag naman. Mati na, kukuha ulit, kukuha ulit. Kukuha ulit, teka lang. Uy. Are, are, are. Re, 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 re. Uy. Hindi kamay. May lasa kasing kamay eh. Uy, naisalin yung kamay niya yan. <laughs> Ito na. Ito na pa ba? Uy.
Ubos na ang kutsara.
Ito, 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 ito. Teka lang. Ay. Kukuha tayo ulit. Kukuha. Isang araw na yata hindi <laughs> Isang araw hindi nakakain, naubusan na. Oo, inut-ot. Oh, oh, oh. Eh, eh. <laughs> Gigil na gigil. <laughs> Ah, kala mo kutsara pa yun, kamay mo na yan. Oh, oh, wala na. Hindi. Hindi, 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 hindi. Ay, baka masugatan ka. Hindi nga. Teka lang, lalagyan natin, lalagyan. Ah.
Oo.
Uy!
Sala na.
Kumayot na naman. Sa ilong.
Katal-katal eh. Hindi halatang gutom.
Wala na, teka lang. Lalagyan natin ulit. Teka lang, teka lang. Bebe. Bebe. Oy. Uy.
Uy, isang buo ng kutsara nasa bibig.
Uy!
Ano mo?
Teka lang. Ay, ang lakas eh.
<laughs> Ayan, paano tumulo yung sinubo mo? Nasa ano lahat?
Ah.
Yan, ano yung mga kamay?
<laughs> Grabe yung higpit na hawak sa kanya. <laughs> Gusto niya na yung flavor nito.
Mixed fruit and ano, vegetable yan eh.
Ay, ay, aray ko, ang talas ng kuko mo na. Aray ko, teka lang. Lagyan muna natin. Ha. Teka lang.
Tapos na naman.
Mm. Oh. Oh. <laughs> Mm. Mm. Tubig, tubig muna. Mm. Sabik na sabik sa pagkain.
Isang araw kang ginutom ng papa.
Sarap pa niya. May mayonnaise.
Mm.
Okay.
Ay, wag ka na ang na yung isa. Spaghetti sa'yo.
Ayoko. <clears throat>
Ano kalahati?
Huwag mo nang humawak ah.
Ang tawag sa'yo.
Hindi na hawak, hindi na.
Ang chocolate, adorable phone yata. Okay.
Gigil sa pagkata.
Wala na. Kukuha ulit, kukuha ulit, kukuha ulit.
Adorable.
Yan, iniluwa. Ayan, sa baba.
Mm. <laughs> Teka lang, ay ah. Mm. <laughs>
Ayos na.
Mm.
Okay na. Kuha pa ulit.
Ito, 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 ito. Teka lang, huwag mo na hawakan. Huwag mo na agawin kasi.
Nasa bibig pa. Hindi pa nalunok yung sinubo mo.
Ah. Teka lang ba? Hindi ko makita. Ow! Ow!
Nasa gilid. Ayan, nasa kamay mo.
Na! Oh! Ito, ito, ito na.
Sa kamay, sa hinlalaki.
Wala, konti lang eh. Ito na. Hindi mapakali. Okay na yan.